Hello mga pachams ko. Ayan, luto na ang aking pork liempo nilaga. O, ayan, so ba eh. Ayan, pinakuluan ko lang muna yung aking liempo. Pinalambot ng konti. Konting lambot lang. Hindi masyadong malambot. Tapos medyo malambot-lambot na, nilagay ko na yung sibuyas. And then yung kamote. Nilagyan ko, nilalagyan ko siya ng kamote kasi gusto ko kasi matamis-tamis yung aking nilaga. Ayan. Tapos nilagyan ko na siya ng paminta, patis, para magkalasa. Hindi na ako naglagay ngayon ng asukal. Kasi di ba yun ang sikreto ko, yung asukal. <laughs> Para sumarap. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin siya ng, ayan, kita nyo, mais, sayote, at repolyo. Yan ang aking mga gulay. And then, yung kamote, nilagyan ko siya, dinurog ko para maging manamis-namis ang aking nilaga. So, ayan mga pachams ko, luto na siya. At, ayan, tikman natin. Mm. Talaga naman, di ba? Hindi ako gumagamit ng mga betchin-betchin. Yan, tinigilan ko na yon kasi, tsaka yung mga magic sarap, tinigilan ko na yun. Bawal yun sa akin. <laughs> Okay mga pachams ko, so luto ng aking pork liempo nilaga.